Nagdeklara ang Metro Manila Council ng total ban sa paggamit ng paputok sa pagsalubong sa bagong taon. Ang MMDA naman sinabing handa sa holiday rush ngayong Pasko at New Year. Si Patrick de Jesus sa detalye, Rise and Shine Patrick. Tatalima ang mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila sa panawagan ni DILG Secretary Benhur Abalos na magkaroon ng total ban sa mga paputok para sa ligtas na pagsalubong sa bagong taon Isang resolusyon ang ipinasana ng Metro Manila Council sa pagbabawal sa mga paputok. Sa halip ay magkakaroon ng designated common areas para sa fireworks display. Community po yan at sponsored po yan ng LGUs. So again, re remind ko po yung ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa Metro Manila, bawal pong magpupotok kahit sa tapat po ng inyong mga bahay. Meron lamang pong designated area ang bawat LGU kung saan magkakaroon po ng community fireworks at uh, uh, display. Ayon naman kay Abalos, sana ay marami pang sumunod sa buong bansa sa kanyang panawagan. Ito sa Metro Manila, kamukha na sinabi ni Chairman Artes, meron ng resolusyon ang lahat ng alkalde at marami naman tayo mga lungsod at mga munisipyo na meron na rin ganito. Sana lahatin na natin. Kaya ako'y nananawagan na sana'y makaroon na tayo ng ganito koordinansya. Ang PNP paigtingin ng pag inspeksyon sa mga bintahan ng paputok upang matiyak na sumusunod sa tamang regulasyon. As of December 5 po, ay meron na po tayong 28 po na nabigyan po ng mga permit to manufacture po ng mga fire trackers and other pyrotechnic devices. Whereas yung sa dilag naman po ay may 95 na po tayo na issue na permit. So lahat po yan ay subject po sa random inspection po. Patuloy naman ang investigasyon sa pagsabog ng isang nakapark na delivery truck sa BF City Terminal sa Marikina City kahapon. May Kargaw manong ng mga paputok ang truck kung saan dalawang namatay habang lima ang nasugatan sa insidente. Sinuspende na rin ng Marikina LGU ang operasyon ng terminal upang tingnan kung may naging kababayaan. Samantala, isang linggo bago ang Pasko, nakahanda na ang Metropolitan Manila Development Authority sa inaasahang mas mabigat na trapiko. Nitong weekend, na-monitor ang mabigat na daloy ng mga sakyan pero sabi ng MMDA, pinakanranasan lamang ito sa NLEX at SLEX. Dito sa Metro Manila, Manageable pa umano ang lagay ng traffic sa ngayon. Dagdag ng MMDA sa biyernes inaasahan ng holiday rush kasabay ng pagdagsa ng mga paserong uuwi sa kanika kanilang probinsya kaya't babantayan ng mga pier at terminal. Sa ngayon naman po, hindi gaano gaano masikip yung daloy ng traffic. Ang pinaghahanda na lang po natin ay yung sa December 22 na ine-expect po natin magsisimula pong mag-uwian sa probinsya ang ating mga kababayan. Patrick De Asos, para sa morning show ng bayan Rise and Shine Pilipinas